Tiya Mame, wala ka na bang makain? Bakit uling? Kumakain ka ng uling? Ano nangyari?
Esto como carbón. Uling. Masarap kainin. Wala na ako makain. Oye, aguántalo.
Magandang araw po sa inyo mga amigo. Kumusta po ang buhay ng bawat isa? Nandito naman po si Kuya Raul at ang bubulabog sa inyong harapan. <laughs> Sa inyong kabahayan. Ayan po ang mga bata ay naglalaro po. At meron po ako ipapakita sa inyo mga amigo na talagang ikagugulat nyo. <laughs> Joke lang. <laughs> Alam niyo naman mga title ni Kuya Raul. Mapanlinlang. <laughs> Kaya marami nagagalit sa akin sa mga title dahil dyan. Ang ganda nila po yun. Tan, tan, tan! Tan, tan, tan! Tan, tan, tan! Tan, tan, tan!
Papá, la ngombo katia mana.
Ganda niya po yun, no?
Kutoka ni kile.
So, tinatago ko ni Tia Cesa at meron daw binebentang suso dito. Ah, ayan, may tinitindang suso. Ayan. Masarap to.
Omene ita ya ko bala na me pede mami.
Asi. ¿Cómo se llama?
Me pede nge. La même cuchillo, la même machete va a cortarlo ahora.
¿Esto está bien?
Sí.
Ayan. ¿Cómo se llama esto? B?
Me pede nge.
Ha?
Me pede nge.
Me pedengue. Me pedengue.
Me tengo la vale yo me pede nge, me chico me se te va a sacar.
400.
Ya ay.
De nada.
Me
So ayan pa mga amigo, ito po ang aming kakainin ngayong araw. Ang suso, suso, estos suso de playa, no?
Suso. No, este de Río.
Ah, Rio! Ah, Rio pala, sa ilog pala ito. Suso sa ilog. Meron ba dyan sa Pilipinas mga amigo?
Leche de
Grabe, ano kaya itong pagkain nito mga amigo na ewan ko po kung kaya nyong kainin.
Hola, ya llevaba.
¡Hey, Ignacio!
Kulay itim po siya mga amigo, ayan.
Ven, la carretilla.
Kaya nyo po bang kainin to mga amigo?
Che.
Tan mucho.
So ayan po mga amigo, yun ang aming ulam ngayong araw.
Dani, me mati gobo na me kita me.
Oh, nagluluto si Tiya Mame ng suso mga amigo. Ayan, kita nyo naman po. Ngayon pa lang po ako nakakita ng ganitong klaseng suso mga amigo sa totoong buhay. Ayan, ito raw po ay suso sa may rio o sa may ilog. So, syempre alam niyo po kung ano masarap dito, ginataan. Ngunit hindi ito gagataan ngayon dahil wala kaming nyog. So, biglaan ito na nabili namin.
Abele me babe ya.
Ayan po. Ang bili po namin dito ay 200 pesos. So, magluluto ng pambota si Tia Cesa gamit ito. Ang ingredients po ay susong ilog. Ayan. Kaso ang pinagtataka ko mga amigo, sobra siyang ano, maduming masyado. Tama may susyo, mucho. Mucho susyo.
Sí, en el barro.
Ha?
En el barro. Kuya Raúl, ¿tú me recuerdas otro día ir con mamut en el barro así?
Baro?
Sí, después eso pequeñito, pequeñito. Mamá decía, venir otro día a coger pequeñitos así.
Cuando
Ah, donde rio allí?
río ahí,
Ajá.
Ay, ay.
Sí, ahí.
Ay, ay.
Ahí recoger esto.
Ah. Ayun, doon nakuha yun. Sabi ni Miss Ma, ito raw, kung natatandaan ko daw, ito daw ay nakuha doon sa may malapit sa dagat. Continuation siya ng ano, magkasama yung dagat at saka ilog.
Mamá ya está, te voy a comprar caleta, venga.
Yung ilog po. So yung ilog po na yon ay sa ilalim ng tulay, tapos sa kami kabila po dagat na. Parang nagsasalubong siya. So doon po nakuha daw ito. Naglakihan na. Hindi ko lang alam kung ano ang lasa nito.
¿Por qué? No.
Pero titingnan po natin mga amigo. Ayan. So parang sa Pilipinas din, ganyan din na di ba magluto ng suso. Ang alam ko yung susong ano, susong palay. O, sa mga palayan maraming ganito. Pero ibang klase yung sa palay eh, di ba? Ito kasi mahaba eh, oh. So ngayon pa lang po ako makakatikim nito mga amigo. Para po siyang uling, mga kababayan ko, ayan.
Ah, me
<laughs> Tiya Mame, wala ka na bang makain? Bakit uling? Kumakain ka ng uling? Ano nangyari? Bakit kinakain mo ang uling?
Esto como carbón. Ulek. Masarap kainin. Wala na ko makain.
<laughs> Uling daw pa mga amigo. Sabi ni Tia Cesa, ayan. Nako, si Tiya Mame kumakain na ng uling ngayon.
At mala ko na kwame ba.
Ta.
Mamudabla, suso!
Chucha.
Suso!
Chucha.
Suso!
Chucha.
Oh, <laughs> suso yung pagkasabi niya suso eh. Suso!
Chucha.
Oh, chucho! <laughs> Paano kaya itong lilinisin mga amigo? Ang daming putek oh. Kakaskasin ba ito? Panoorin po natin mga amigo ang technique ni Tia Cesa kung paano ito lilinisin.
Ate mira el agua.
Yung sa dagat, yung kinukuha nila misma, yun, nasasarapan ako. Pero ito kasi, hindi ko pa alam kung tingin ko baka lasang, ano, lasang lupa. Kasi di ba kita nyo, puro putik siya. Kaya nga sabi ko kay Tiya Mame, Tiya Mame, bakit ka kumakain ng uling?
Emana ya lali mituma ya mandemba.
<laughs> Nagulat pa ako, kala ko kanina uling eh.
Ela la rango.
So, ayan, malapit na pong matapos. Kaya pala nung isang araw si Miss Ma, inaaya ako pumunta doon at kukuha kami ng suso. Eh, hindi ko naman na inuunawa kasi sabi ni Miss Ma, ako malalaki na yung mga suso na nandoon dati kasi ilang buwan na. Tama nga, naunahan kami. Sa halip na, alam naman si Miss Ma, mahilig manguha ng mga suso-suso. <laughs> Mahilig manguha sa dagat. Kaya sabi niya, naku Kuya Raul, pumunta tayo doon at kumuha tayo ng suso. Tama nga, naunahan kami oh. Oh, doon lang daw kinuha yan eh. Ayan po. Tingnan natin kung paano lilinisan ni Tia Celsa ito. Putik-putik. Napakadumi pala nito. Oh, putik-putik.
Oh, ayan. Tingnan natin kung malilinis ito. Solo tres veces? No piedra esto, ha? Sabi ko, wala itong lupa, ah.
Yo reparto.
So, ayan. Pangalawang beses na lilinisin. Titigan niyo pong mabuti mga amigo. Meron po ba ito sa Pilipinas? Ganyan-ganyan, ha? Alam niyo naman ako, lahat kinakain ko. <laughs> Kailangan malinis na malinis. Ayan. Oh, ayan. Yes, ha?
Vamos.
Ah! Susyo! Sabi ko, marumi pa. Sabi ko, madumi pa eh. Okay daw, vamos na raw. Sige. Ah, pakukuluan. Ayan, lalagyan ng ano, papakuluan pala. Ganyan. Oh. Ayan. Pinakuluan ni Tia Celsa. Ah, si limpyo? Oh, malinis na daw to. Sabi ni Tia Celsa. Yes. Ayan. Después, poner sal. Lalagyan daw ng asin. So, hayaan lang daw ng ganito. Nilagyan ni Tia Mami ng asin. Tia Mami, no, mixlar? Oh, hindi raw siya hahaluin. Tapos pagkayari po, dito ilalagay sa pambota. Ayan. Di ba? So, antayin lang daw po natin itong kumulo ng kumulo at ang sabi ni Tia Celsa ay matatanggal daw yung dumi.
20 minutes later.
So, ayan pa mga amigo, lumalabas na po yung dumi. Eh, sa susyo, no?
Sí, aquí está.
Ayan, ayan.
Cuando no sacar así no bien.
Oo, ganun pala, lalabas na rin yung dumi niya, oh. Después, así.
Un poco.
¿Por qué no puede mezclar?
Puede mezclar.
Ah, pwede na palang haluin. Sabi kanina, huwag daw haluin. Ah, pagkakulo, pwede nang haluin. Ayan. Eso limpio, ha?
Sí.
Malinis na daw to. Ayun nga, oh. Naglalabasan na yung ano, dumi niya. Tapos, tatapon yung tubig. Ayan. Tingnan natin kung marumi. Ah, hindi na siya masyadong madumi. Hindi masyadong maitim.
Ayan. Tapos, huhugasan uli. Oh. Maraming beses palang nililinisan. Oh. Hanggang sa maging kulay puti yung ano niya, tubig. Oh. Ayan. Ay, mga bata, oh, mga naglalaro, oh. So, ayan. Ilalagay na po lahat sa ating pambota sauce. Ang suso. Ito po naraki. Solo pambota?
Solo pambota.
Oh, pambota lang daw yan. Hindi siya naglagay ng mga isda-isda na dried. Minsan kasi nalagyan nila ng dried na ano eh, isda eh. Dried fish. Para mas malasa. So, ang tawag nila doon ay pescado amunado. Pero ito ay suso. Susong pambota. Gataan to. Masarap to gataan. Kaso wala kasi akong magtiyaga na maglilinis ng magtatanggal ng ulo ng suso na to. Yung pinakapuwitan pala. Ayan, oh, di ba? Pakuluan lang. Tapos, luto na. Wow!
Piedra y piedra.
Wow!
<laughs>
Pero mukha siyang masarap, mga amigo, oh. Grabe. Sorry ko.
Todo fiesta come tiene esto, todo fiesta.
Cuando hay fiesta?
Cuando hay fiesta.
Ah, kapag daw may piyesta, yan, mga celebration, ito raw yung nahanda. So, matitikman po natin ito, mga amigo. Ang susong ilog dito sa Equatorial Guinea. Ayan po, mga amigo. Malapit na po ang maluto. Ang susong pambota. Ano kaya ang lasa? So, ayan po, mga amigo, ito na po ang ating suso. Susong ilog. Ayan na. Después poner. Ayan.
Mucho tiempo sin comer
Matagal na raw po hindi kumakain si Tiya Mame nito. Ako po first time.
Como un año así.
Asi. Aha. So, ayan po mga amigo, tikman natin.
Bella.
<laughs> <laughs>
Me pedengue.
Akeba nyambe na ngona jaka mipede ngiji ba yamu na muku mungu mba jakami. Mumeno aundali be mamembi na suso ke wono takabena mipede ngi. Mboka ya Filipino abe kate bi enyenga bi kwa bi Guinea kwa. Ili ya Señor Jesucristo.
Amen.
Amen! So masarap daw po ito mga amigo pag may yuka. Ayun na naman tayo sa yuka. <laughs> Tingnan po natin mga amigo kung ano ang lasa.
Tayo.
So ayan, tikman po natin. Ganito. Ayan, ganyan. Oh.
Basura.
Ganito siya.
Rio mamuto cuando venía de Tortuga. Mamá mira le noche. No, oh.
Esto como, así? Así?
Ven a ayudarle, quiere comer.
Kaya así?
Delante, delante, aquí.
Ito?
Aquí.
Ay, mali ako. Hindi pala sa ba doon eh?
Aquí.
Ah, doon. <laughs> Ayaw, chamame! No ay.
Ay. Se va quedando ahí.
Apoyo no saca de ahí.
Ay, ayoko. Di ba nga buhangin? Ayaw, hindi ako marunong.
Hola, otro.
<laughs> Tama.
Ya será fuerte.
Asi. Ganito.
Me
Apo ito no kamera sa?
pelo.
Apo ito no kamera?
Todo el mundo sabe.
Asi. Asi.
Me pilon. Me pilon.
Ayam! Nakuha ko na.
Me pilon.
Ayan o, nakuha ko na siya. <laughs> Iniluwa ko. <laughs> Ang saya. Ay, ayoko ng puwet. Yung puwitan.
Mima, esta para que lo veamos.
Eso kayo. Gusto ko lang yung pinakaibabaw. Ayan o, si Beverly o. <laughs> Si Amir o, ang dami na nakuha o. Nakakatuwa no? Kala ko sa Pilipinas lang may susong kinakain, yung bata, mga tao kumakain ng suso eh. Dito rin pala oh. Grabe, lahat sila nagsusupsupan. <laughs>
Ya que
Hindi ako marunong. Sinisipsip ko sa pinakadulo, ayaw.
Esta suso no sale.
Sale.
Ayaw niya eh. Ay, no, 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 no entrance.
Coger piedra para romper.
Estaba prohibida.
Yan ang kainin ko. Sauce. Sarap.
Dale.
Sauce lang okay na.
Tambota.
Mamod, kamo ba? Kamo?
Yo no tengo cacao.
<laughs>
No cacao.
A mí.
Kamo ba? Kamo ba? Kamo ba, Stella?
Está bien.
Venga, mami.
So, ayun pa mga amigo, ubos. Ang suso. <laughs> Kala ko kayo nauling talaga. <laughs> Nakaisa lang ako. Hindi ko type yung pinakailalim niya kasi may mga buha-buhangin siya. Hindi ko type. Ang gusto ko ay sabaw lang.
Siguro sa iba masasarapan. Pero for the first time po, meron akong hindi nagustuhan pagkain. <laughs> Yung sa dagat hindi mabuhangin eh. So, yung sa may dagat na suso, hindi mabuhangin yun. Pero ito mabuhangin eh. Meron yung malalaki, yun ang masarap. Yung malalaki suso, yun talaga gustong-gusto ko. So, ayun pa mga amigo, dito po nagtatapos ang ating video. Maraming salamat po sa panood ng video na to at kita-kita ulit tayo bukas. Grabe, boss. Merienda. Merienda lang to mga amigo. Meron pang hapunan. <laughs> Salamat po mga kababayan ko at kita-kita ulit tayo bukas. Adios hasta mañana. Ciao! Adios! Na-appreciate ko yung papaano sila nagdadasal.